Ang kataas-taasang, kagalang-galangang Katipunan ng mga Anak ng Bayan.
Maaari ko bang kunin ang aking sahod, Prayle? Mahigit 2 taon na po kami hindi sumasahod. Kailangan po ng aking pamilya. Parang awa niyo na po.
Awa?
Labis na po ang paghihirap ang pinaranas niyo sa amin. Anong klaseng Panginoon ang meron kayo?
Sino ka para hamunin ang pamamalakad ko? Sinabi kong hindi pwede!
Parang awa niyo na po, may sakit ang anak ko.
Ikulong niyo nga tong demonyong ito!
Kayo ang demonyo! Mga hayop!
Huwag kang maingay.
Kung ayaw niyong magaya sa demonyong ito, matuto kayong sumunod sa mga utos ko. Magsilbi itong aral sa inyo, mga walang kwentang inyo!
Ang kalupitan ng mga parahibo. Bakit wala tayong ginawa?
Hindi yun ang tamang lugar.
Kung hindi yun ang tamang lugar, saan? Kailan tayo pwedeng lumaban? Pinapatay na ang mga kapwa natin kung saan-saan, Andres.
Oryang, may malaking plano at pagkikilos na magaganap. Nagtatag ako ng isang kilusan na laban sa mga Kastila. Ilan na ba ang bilang ng mga kasapi?
Mga 300.
Paano tayo maghihimagsikan kung 300 lamang tayo? Isang taon nang nakalilipas. Napakabagal naman ng pagkalat ng mga kasapi.
Hindi agresibo ang pagkalat ng impormasyon sa kanayunan.
Kuya, ba't hindi na lang ikaw ang mamuno sa ating kilusan?
Kuya, malaki ang tiwala sa iyo ng kilusan. Mas marami tayong mahihikayat na mga tao kapag ikaw ang namuno.
Matibay ang aking paniniwala na ang ligang ito ang magsisimula sa pagbabago na ninanais natin. Layunin ng La Liga Filipina ang pagkakaisa ng bayan, malabanan ang karahasan at hustisya, mabigyan proteksyon ang bawat isa kung kinakailangan, at mapag-aralan ang mga reforma para sa bayan sa mapayapang paraan. Salamat, Senyor.
Andres Bonifacio, laking Tondo.
Kumusta ka, Andres?
Mabuti ho. Tumatak sa aming isipan ng iyong mga nobela, Dr. Rizal. Ipagpamanhin niyo po sa kapares yung nobela, ang armadong himagsikan ay hindi nagtatagumpay.
Dahil hindi patalim o pistola ang daan patungo sa kalayaan, Andres. Kailangan armasan natin ang ating sarili dito at higit na dito. Dahil yan ang mga armas na inagaw sa atin ng mga Kastila at yan ang dapat ibalik sa ating bayan.
Pinapangako ko sa inyo, balang araw, hindi na natin kailangan lumuhod sa mga Espanyol. Kayong lahat, magiging anak niyo, magiging pamilya niyo, lahat kayo magiging malaya. Ladislaw.
Masamang balita, Andres. Napag-alaman na ng mga Kastila ang La Liga. Dinakip si Rizal.
Dr. Rizal, ikinakalungkot ko sa ganitong paraan pa tayo nag-usap. Nakahanda ng kasama natin. Itatakas ka namin dito.
Kung lalabas ako dito, hindi sa parang pagtakas, Andres.
Hindi ito ang pagkakataon para igalang kanilang batas. Hindi kinikilala ng mga Espanyol ang ating karapatan.
Andres, kung ganyan mga tuwiran ng bayan, magkakagulo, hindi magtatagal, dadaan ang dugo.
Gustuhin mo man o hindi, dadaan ang dugo.
Umalis ka na dito, Andres. Mapapahama ka lang mang dito. Sige na, Andres. Sige na.
Sa pagdakip ni Rizal, ano ang mangyayari sa La Liga?
Tiyak na dakpin din ng mga prayle ang lahat ng sumusuporta dito.
Hindi! Hindi tayo makukulong. Lalaban tayo kung kinakailangan. Hindi tayo susuko sa mga Kastilang iyan.
Ano ang gagawin natin ngayon? Hindi naman maaaring tumigil na lang tayo sa paglaban.
Sa tono ng ating pananalita, tila napupuno na tayo sa lahat ng mga nangyayari.
Kailangan na natin kumilos. Kailangan natin ipakita na lalaban tayo.
Ang kailangan natin ay ang magbuo ng samahan na magbubuklod sa buong taong bayan at lalaban sa mga Espanyol. Hindi naging matagumpay ang mapayapang pagbabago na isinulong ni Dr. Jose Rizal. Kung nais natin ng tunay na kalayaan, wala nang ibang paraan kundi ang himagsikan. Mapanganib ang ating tatahakin, pero hindi tayo dapat matakot. Kahit sa kamatayan. Isipin natin, tayo ay malakas, matibay, at makapangyarihan tayo. Ang kataas-taasang kagalang-galangang Katipunan ng mga anak ng bayan.
Ang kinabukasan ng susunod na henerasyon ay bahagi ng ating henerasyon. Tayong mga nauna, tayo na may lakas, tayo na may kakayahang lumaban. Tayo ang makapagbibigay ng kalayaan na nararapat sa kanila. Malaki ang tiwala ko sa iyo, Andres, bilang ina ng Katipunan. Kaya't pinapaubaya ko na sa iyo ang lahat.
Simulan na natin ang rebolusyon. Ilabas niyo ang inyong mga sedula. Pagmasdan niyo ang munting papel na umalipin sa ating lahat. Katipunan, kailangan nating wakasan ang ilang daang pananakop ng mga Espanya. Kulang man tayo sa sandata, lalaban tayo hanggang sa huling hininga. Hindi tayo magpapalupig! Tayo ang magtatagumpay dahil tayo ang anak ng bayan. Tayo ang nagmamay-ari ng lupang ito. Sa atin ang lupang ito! Punitin niyo ang inyong mga sedula!
Punitin!
Mabuhay ang Katipunan!
Mabuhay!
Mabuhay ang rebolusyon!
Mabuhay!